Ayun mga kaharabas nurse, panibagong vlog po. For today's vlog po ay uh, ayun, may uh, hinatidan tayong kaibigan. Yun, unfortunately po, nawala tayo, naligaw tayo. Parang huhubarin ko na nga yung damit ko eh. Akala ko sa Pinas lang yun, yung mawala ka, dito rin pala. I mean, dito sa pinuntahan natin, although naghahatid naman tayo dati, kaso nga lang, nag-iba, nag-iba yung way nila. Nagbago na naman ng ano. Ito nga yung sinasabi ng mga kasama nating ano, mga kaibigan nating ano, nagmamaneho dyan na wala talagang ano, permanently, permanenting ano, daan or ano, eskinita dito sa ano, yung bandang isolated na area ng ano, yung hindi sa main city. Paiba-iba po. So, ang tagal ko nakalabas dun sa may Al Barsha South. Ayun, andito na tayo malapit sa Dubai Hills. Ayun. Ayos naman na, nakalabas na tayo, hindi na tayo masyado ano. Pero talagang paikot-ikot lang ako dun, no? Ayun, no? Nasa highway na po tayo, mga Karabas Nurse. Iyan. Ang ganda po ng daan natin. Napakalinis, napaka-clear. Iyan, no?
Wow.
Shout out pala sa, pala sa, ano, sa kaibigan natin nagpahatid sa atin dito sa may Al Barsha South. Thank you sa tiwala. Sana hindi kayo, ano, hindi kayo magsawang, ano, tumawag at magpahatid sa atin. Nakailang ikot ako doon. Nag-iba yung dinaanan ko. Yung papunta, medyo ano eh, okay eh. Hindi na kasi ako nag, ano, naggumamit ng G P S palabas. Para ano ka ako, may thrill.
Oh my God.
Ayun. Saan saan tayo napadpad. Parang malapit na sa Aqua Drive na puntahan ko. Ang layo na yun, opposite na yun. Pabalik. Medyo ano kasi, nag-iba talaga yung mga way nila.
Buti na lang at uh, presence of mind. Kahit hindi tayo gumamit ng G P S. Buti na lang alam ko yung north, south, east, west. Huli na. Huli-huli na gumana. Medyo malayo-layo na tayo. Oh my God. Totoo nga talaga na walang permanenteng daan dito, lalo sa mga isolated ano, hindi sa loob ng city. Paiba-iba po ang daan nila, mga kaharabas nurse. Yun, samahan niyo po ako sa bagong adventure na nawala tayo. <laughs> Ayan, malapit na tayo. Kitang-kita na natin yung ano, Burj Khalifa. Ayan. Nasa ano po tayo? Nasa Al Khail Road. Ayan, mga Harabas Nurse. Sarap ng road trip. Ayun o. Isa ito po sa pinaka-busy ano, ah, busy daan dito, highway. Especially pag mga rush hour na. Grabe. Dito kasi medyo ano, talagang daanan ng mga ano, private na sasakyan, especially mga truck. Dahil uh, walang salik dito mga Harabas Nurse. Sa mga driver po natin dyan, uh, kaibigan, alam na po nila yan. At sa mga baguhang driver dyan, ito yung pinakamabilis sa daanan minsan, or ano, tsaka gusto yung makatipid sa salik, dito na po kayo dumaan. Doon kasi sa may Sheikh Zayed Road, ilan ang madadaanan mong salik pag galing kang Jebel Ali, o kaya kung pupunta ka ng Jebel Ali. So ayan mga Harabas Nurse, malapit-lapit na tayo. Ito na po yung city. Ayan o. Siyempre, dito tayo dadaan sa ano. Ituturo kayo mga Harabas Nurse. Pinaka-shortcut.
Bali, ang ano lang dito, ang takbo lang is hundred. one hundred kilometer per hour. So, hindi tayo pwedeng, uh, ano, mayat maya may mga camera, speed, uh, ano, camera.
Yes!
Yung mga detector na ano. Mga mahal pa naman ang fine, mga Harabas Nars. six hundred, eight hundred, oh my God. Laking pera sa atin yun. So, ingat-ingat na po tayo sa mga nagmamaneho. Iwas-iwas sa fine. You know, camera na naman. Every other, every, parang ano, two kilometers, three kilometers, merong ano, may camera. So, ayan mga Harabas Nars. Ikot na tayo, malapit na tayo. Siyempre, dito tayo sa ating uh, shortcut.
Oh my God.
Financial. Ayan o. Nakita nyo yung mga Harabas Nars. Dami pa rin ginagawa ano, road widening, yung daan. Yan. Ayan. Siyempre dito tayo. Bakit na to ng ano. Daan tayo ng Dubai Mall. Madadaanan natin yung Dubai Mall, mga Harabas Nars. Road trip. Yan. Tayo sa ano.
Ayan, no? Ayan na ang Dubai Mall. Malapit na tayo mga Harabas Nars. Kitang-kita na yung ano, kalawakan ng U A E. Ayan, no? Yan. Taas ng tulay na to. Ito yung pinaka-shortcut. Yan, ganda, no? Ganda mga Harabas Nars sa gabi. Kitang-kita yung pinaka main city. Yung sentro ng uh, Dubai. Yan. Financial center, downtown. Yan, no? Burj Khalifa. Diba? So, yun. Yan, no? Yan. Burj Khalifa, mga Harabas Nars. Yan. Downtown. Yan. Dadaan natin. Yan. Yun. Road trip. Dubai Mall. Diba?
So yun mga Harabas Nars, maraming salamat po sa pagsama sa adventure natin for to, uh, ngayong gabi, ngayong araw na to. Maraming thank you po sa mga subscriber natin yan, sa walang sawang uh, nanonood sa atin. Thank you, thank you. Samahan niyo po ako sa mga susunod pa po nating mga gagawing video. Ingat po at God bless. Huwag niyo pong kalimutang mag ano, mag-like, share, and subscribe po. Ayos! Ingat!